Tatanong ko lang ho sana kung kailan ho ba magaganap o masasabi o matatawag ang isang tao ay siya'y isang anak ng Diyos. Kasi meron ho bang anak ng Diyos sa labas ho ba sa iglesia? Meron ho bang matatawag na siya ay isa sa anak ng Diyos?
Kasi merong requirement sa Biblia para maging anak ka ng Diyos eh. Marami. Bibigyan kita ng ilan, ano? Sa 8 ng Roma, versikulo 16.
Ang Espiritu rin ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos.
Ang isang patotoo na anak ka ng Diyos, yung espiritu mo, nilakipan ng espiritu ng Diyos. Ha? Kaya ang espiritu na ang nagpapatotoo, kasama ng ating espiritu na tayo mga anak ng Diyos. When you have the Spirit of God in you, anak ka ng Diyos. Isa yon.
Kahit na ho ba wala siya sa iglesia?
Ang ibang usapan yon.
Paano ho ba yun?
Aalamin natin mamaya yon. Kailan ka magkakaroon ng Espiritu ng Diyos? Kailan? Pakinggan mo sa 1:23 ng Kawikaan. Para ka maging anak ng Diyos, magkaroon ka Espiritu eh. Eh, paano ka magkakaroon ng Espiritu?
Magsibalik kayo sa aking saway. Narito, aking ibubuhos ang aking Espiritu sa inyo.
Ayun, sabi ng Diyos, bumalik kayo sa aking mga saway. Turn ye at my reproof. And behold, I will pour out my Spirit unto you. Kaya magbabalik loob ka sa Diyos para ibuhos sa Espiritu eh. Di ba? Para maging anak ka ng Diyos. Anong katunayan na para maging anak ka ng Diyos, magkaroon ka Espiritu, eh babalik ka muna sa Diyos. Unang Juan 3:24.
Ang tumutupad ng kanyang mga utos ay mananahan sa kanya, at siya ay sa kanya.
Ay, at
At dito'y nakikilala natin na siya'y nananahan sa atin sa pamamagitan ng Espiritu na kanyang ibinigay sa atin.
sa pamamagitan. Maliwanag yun. Ano? Ang tumutupad ng kanyang utos ay mananahan sa kanya at siya ay sa kanya. Dito'y nalalaman natin na siya'y nananahan sa atin sa pamamagitan ng Espiritu na kanya ibinigay sa atin. Eh, kailan ka magkakaroon? Kung tumutupad ka ng utos. Eh, isa sa utos yung sumama ka sa iglesia.
Eh di, ano po pala, yung ang matatawag lang anak ng Diyos, yung nasa iglesia.
Oo, you are adopted. Hindi ka gaya ni Kristo na talagang bugtong na anak. We are adopted sons.